So yun guys, bali ngayon nakababa na kami, ay nakarampa na kami ngayon. So okay na kami, mag-loading na kami ulit para sa sunod namin biyahe. So ngayon guys ay nandito na naman ako para magsulat na naman kasi natapos na yung aking duty sa taas. So babalik na naman ako dito para yan guys, magsulat na naman ako. So yun, bali ganito lang ang trabaho namin dito. Pagtapos dun mag-duty sa taas, babalik, yan, tapos magsusulat na naman ako. So ayun ang aking ginagawa dito guys. Bali hindi naman ano masyado mahirap, pero yun talaga guys, talagang dire-diretso yung trabaho namin dito. Kasi anytime guys, pwede kami magtrabaho. Yun, walang oras guys dito, kahit anong oras guys na ano, ah, na trabaho dito eh. Kasi yun talaga ang ano namin dito guys. Wala naman dito oras. Kahit anytime guys kami mag ano, magtrabaho. Magabi man o umaga ay init, ano guys, ah, magtrabaho kami. So yun, kailangan guys may time na magpahinga, magpahinga talaga. Huwag nang ano, kung ano pa man na ginagawa kasi yun, ma, di ka di makapagpahinga ng maayos kung gano'n kapag may ginagawa ka pa na kung ano-ano. So yun, Kaila- kailangan talaga guys ano, ah, magsikap talaga guys. So yung pag ano guys, bali para ganun talaga ang pagtatrabaho kasi ah, ano kasi mas mahirap guys kung hindi mo mahal ang trabaho. Kasi nga ah, ano, parang nahirap, mahirap kapag hindi mo ah, ginagawang ano lang, parang inisip mo lang na ano, na trabaho. So yun, pag isip mo guys talaga na trabaho, yun, mahirap talaga. Kailangan i-enjoy mo lang habang nagtatrabaho kasi kapag hindi mo in-enjoy habang nagtatrabaho, ayun, mahirap talaga sa buhay niyo ngayon. So yun, yun talaga guys. So yun, kailangan talagang ano, ah, enjoy mo lang habang nagtatrabaho. So yun lang guys.